Nalubog sa baha ang ilang lugar sa Eastern at Northern Samar dahil sa pinagsanib na lakas ng low pressure area at shear line. Ang detalye sa report ni Dominic Almelor.
Kita sa vlog na ito ang lawak ng baha sa isang barangay sa Jipapad, Northern Samar. Ang ilog sa ilalim ng tulay nagmistula ng karagatan kaya in-enjoy na lang ng mga residente ang paglalaro sa baha. Sa Eastern Samar, lampas tao naman ang taas ng tubig sa bahaging ito ng Borongan City. Maraming maliliit na ilog din ang halos umapaw dahil sa walang tigil na ulan at ilang kalsada ang hindi madaanan. Sa Lope de Vega, Northern Samar, nakakaranas ng malalakas na ulan ang lugar kaya't ilang kalsada ang nagmistulang ilog dahil sa baha. Ilang barangay rin ang nakaranas ng maliliit na landslides dahil sa paglambot ng lupa dala ng walang tigil na pag-ulan. Ilan pa sa mga lugar na nakaranas ng baha ang Can-avid, Eastern Samar, gayon din ang Taft, Eastern Samar, ang bayan ng Silvino Lobos, gayon din ang Catarman sa Eastern Samar. Dominic Almelor para sa Bayan.